Nung tinignan natin yung dami na namatay nung Aquino administration, ay sing dami nung namatay nung uh, first two years nung uh, Duterte administration. Except that during the Aquino administration, through Senator De Lima, pinalitan nila yung definition ng E J K. E J K, kapag ka yan ay uh, labor union, yan ay uh, uh, human rights leader na napatay. Pero pag ordinaryong tao na napatay, hindi E J K. Biglang pagdating ni Duterte, lahat ng patay na hindi natural causes, E J K. Pero pag kinumpare mo, there was sixteen, thirteen to sixteen thousand uh, every year in the Aquino and even before Aquino. So again, Mister President, we're not here to debate that. History will judge.
Precisely.
Our courts here, the D O J will, will ano that. I, I just have to reply, Mister President, kasi nga it was brought up as if yun ang dinidebate natin. Ang dinidebate natin, humanitarian. Humanitarian ay walang pakialam sa feelings ng mga posibleng biktima.
Tama naman, may basehan para sa humanitarian consideration dahil may edad na, hinihingi ng isang uh, paraan para ma-house arrest. May basehan po ito base sa mga argumento na nabanggit kanina. Subalit, gaya ng nabanggit kanina ng ating majority leader na si Senator Zubiri, sinabi niya maga, magagalit ang mga biktima ng E J K. Libo-libo ang pinatay. Libo-libo pa ang nawalan ng ama, ng ina, ng anak, na ang hiling ay hustisya. Tama rin na humingi ng hustisya. Saan tayo papanig? Tama, may basehan ang humanitarian consideration. Ngunit may basehan din yung daing at yung dalamhati at yung masasaktan na libo-libo nating mga kababayan na pinatay. Saan tayo? Humanitarian consideration o sa mga daing ng hinihiling ang hustisya? Bilang chair, chairman ng Committee on Justice and Human Rights, nais ko man pumanig sa isang banda, tungkulin kong pumanig sa mga daing ng naghahanap ng hustisya.
Ang aking boto, kung bakit ako po'y bumoto ng oo, yes.
Ako po'y uh, isa sa mga nauna at nananatiling laging nasa The Hague. At marami po tayong nababalitaan doon, galing po sa mga Pilipino na nandun. Katulad po ng pagkabagok ng ating uh, Tatay Digong. Ito po'y natagpuan na walang malay sa kanyang Bartolina at siya po ay nadala sa ospital at doon po ay uh, alhamdulillah, wala naman pong nakitang damage sa kanya. Pero hanggang kailan po kaya mangyayari yung ganito na wala pong tayong mababalita ang balita na gigimbal sa ating lahat? Nabanggit po kanina yung mga nakulong doon. Pero hindi po nabanggit ang isang namatay doon. Si Slobodan, Slobodan Milosevic ay namatay po daw ng heart attack sa loob ng I C C. Pero pinaniniwalaan po ng kanyang pamilya na siya po ay nabigyan ng maling gamot. Ito pong mga ganap na ganito, uulitin ko po, kailan po kaya tayo matatapos sa usapin ng politika? Kailan po kaya natin ititindig ang ating pagka-Pilipino at ating ipaglalaban ang kababayan natin na nakakulong sa banyagang bansa at nagdurusa at nag-aantay ng paghuhusga ng mga dayuhan? Yun lamang po. Maraming salamat.
Only for purely humanitarian consideration and for a fellow Filipino who is incarcerated in a foreign land. Hindi na po bale na siya'y tinuring kong kaibigan nung siya'y mayor pa ng Davao City. Hindi na po bale na kami nagkakasagutan madalas nung siya'y naging pangulo sa mga isyu ng uh, polisiya tungkol sa katiwalian, tungkol sa kanyang uh, polisiya sa paglaban sa droga. Hindi na po bale lahat yon. Sa akin lang po, for a fellow Filipino na nando sa napakalayong lugar at nakakulong, I vote yes or in favor of resolution number one forty-four. Thank you, Mister President.
Kung tunay ngang may sakit ang dating Pangulo, hindi ba't ang solusyon ay dalhin sila sa ospital sa The Hague, Netherlands, habang binibigyan ng angkop na tulong at suporta mula sa Philippine Embassy doon? Mga kasama, ang mga atrocities ng tinatawag na war on drugs ay hindi mga guni-guni lamang.
Sila ay mga winasak na buhay ng libo-libong mga mahihirap na Pilipino. Sila ay mga hiyaw ng mga nanay at tatay na ang mga anak kailanman ay hindi na umuwi. Sila ay mga walang markang libingan at yung kultura ng impunity na hanggang ngayon nagmumulto sa ating lipunan. Hanggang sa araw na ito, yang mga pamilya ng mga biktima ay nagdedemand pa rin ng hustisya, katotohanan at accountability, habang patuloy din silang natatakot para sa kanilang mga buhay. Samantalang dito po tayo, nagsusulong ng humanitarian considerations para sa individual na mismong akusado ng mga krimen laban sa kanila at laban sa humanity. Noong twenty sixteen, sinabi ni Presidente Duterte na wala siyang pakialam sa human rights. At kahit iutos pa ang pagpatay, walang makakaaresto sa kanya. Immune siya dahil matanda na siya pagkatapos ng termino. Sabi niya, wala silang laban. Tama ba si Presidente Duterte? Ang resolusyong ito ang magiging sagot ng Senado sa tanong na iyan. Alang-alang sa pagrespeto sa hustisya, fairness, at alaala nung mga ang mga buhay nila ay ninakaw at winasak. Ipagpaumanhin niyo po, Mister President at mga kasama, hindi ko po in good conscience masuportahan ang resolusyong ito. Bumoboto po ako ng no. Salamat po, Mister President.